Noong August 4, lumipad kami ni Papa pauwi ng Ilocos para sa burol ng aking lolo na si Lolo Anong. Ito rin ang first time kong sumakay ng eroplano papunta sa Ilocos. Dahil usually kapag nauwi kami, kailangan muna namin makipagbuno sa 12 oras na biyahe sakay ng bus. Pero sa eroplano, wala pang 40 minutes, nasa Laoag na kami. Daig pa ang biyahe mula Los Baños hanggang Calamba. Marahil sa oras na ito, napanood mo na yung ilang mga videos ng bonding at gala namin sa Ilocos. Kasama yung mga pinsan ko. Or asyumero lang ako. Pero kung hindi pa, panoorin nyo lang dito sa channel ko. Wow, <laughs> YouTuber ang potek. Potek. <laughs> Anyways, sa video na ito, gusto ko lamang i-share sa inyo yung ilan sa mga tradisyon sa Ilocos patungkol sa burol at sa paglilibing na na-witness ko. Disclaimer lang, yung ilan sa mga gawain na babanggitin ko ay marahil tradisyon lamang ng aming pamilya at maaaring hindi naman talaga ginagawa ng lahat ng mga Ilocano. At pwedeng yung iba rito ay iba o kakaiba sa iba't ibang parte ng Ilocos, depende na rin sa pamilya at paniniwala nila. So paano? Ready ka na sa kwento ko? Sa atin, sa Pilipinas, marami tayong mga paniniwala at mga pamahiin patungkol sa paglilibing at burol. Tulad na lamang ng bawal mag-uwi ng pagkain galing sa burol, bawal tuluan ng luha yung kabaong, bawal maghatid ng bisita palabas ng bahay, paghahain ng pagkain sa namatay, at kung ano-ano pa. Pero isa sa mga kinagawian sa Ilocos na bago sa akin ay ang pagsusunog ng kahoy sa unahan ng bahay ng namatay. Ito ay ginagawa sa buong duration ng burol. Ito rin daw ay nagsisilbing tanda or sign na may namatay sa bahay na iyon. Nagsisilbi rin daw itong gabay ng espiritu ng namatay para madali niyang mahanap ang kanyang paroroonan. Isa pa sa mga tradisyon sa Ilocos ay ang pagsusuot ng white na ribbon sa noo ng immediate family ng namatay sa buong duration ng burol. Kaya naman sa nagtatanong kung ano yung white na ribbon na nasa leeg ko sa mga videos, ito na yung sagot at hindi yung necklace. <laughs> Papalitan naman ito ng kulay black sa mismong araw ng libing bilang tanda ng pagluluksa. Sa pagsusuot ng ribbon na black, may orasyon munang ginagawa at may mga kailangan dasalin. Pagkatapos ay isa-sign of the cross yung labi ng namatay. Sa amin sa Laguna, kinaugalian na kapag lalabas na ang kabaong, dapat lahat ng makikipaglibing at mga kamag-anak ay nauna nang lumabas. Pero rito sa Ilocos, pinapauna munang ilabas ang kabaong bago ang mga kamag-anak. Pagkalabas nito sa mismong gate ng bahay, ay iikot ito ng 3 beses pakanan at 3 beses din pakaliwa. Sabay pagbasag ng banga at pagpapatulo ng dugo ng manok para raw hindi na bumalik ang kaluluwa ng namatay sa bahay. Ito rin pala sa Ilocos, isinasama sa paglilibing ang ilang mga gamit ng namatay tulad ng damit at ilang mga paborito nitong gamit.
Pagkatapos naman ng libing, lahat ng sumama ay kailangan magbanlaw sa maligamgam na tubig na hinaluan ng basi na may mga barya. Dito na rin pala tinatanggal yung black na ribbon na sinuot namin sa paglilibing. Dito ay hihilamusan ka, bahagyang hihilutin ang iyong batok at tatapikin ang iyong mga kamay. Sabi nila, ginagawa raw ito upang matanggal ang puyat at pagod sa ilang araw na pag-aasikaso sa burol at libing. Sinundan naman ito ng isang salo-salo na dinaluhan ng mga nakipaglibing at mga kapitbahay bilang pasasalamat na rin sa kanilang pakikiramay. Pagkatapos naman ng munting handaan, nag-prepare na ang aming pamilya para pumunta sa ilog para sa tinatawag na gulgol. Ito ay ginagawa pagkatapos mailibing ang isang mahal sa buhay. Dito kumuha ng tubig sa ilog si Lola Shaning at nilagay sa isang malaking palanggana. Hinaluan ng shampoo at basi o yung isang klase ng alak sa Ilocos at nilagyan ng mainit na tubig. Tapos isa-isang binuhusan sa ulo yung immediate family, sabay banlaw naman sa ilog. Dito rin pala binabanlawan yung mga ginamit na kortina sa burol. Sa kabilang banda naman, inililibing sa isang part malapit sa ilog yung mga white at black na ribbon na ginamit sa burol at libing. Pati na rin pala yung mga natunaw na kandila. Pinaniniwalaan na sa pamamagitan ng gulgol, nalilinis ang katawan at naitataboy ang mga masasamang espiritu or bad luck. Ilan lamang yan sa mga tradisyon sa paglilibing sa Ilocos na nasaksihan ko. Una kong nawitness sa mga ito noong taong 2011. Pero syempre, bata pa ako noon, grade 4 pa lang ata ako noon, kaya hindi pa masyado sharp yung memories ko pagdating sa mga ganito. Sa ilang araw kong stay sa Ilocos, masaya ako na nakabanding ko ulit yung mga pinsan ko na matagal ko nang hindi nakikita. Nakakalungkot lang na nakakauwi lang kami ng Ilocos kapag may kakasal o kaya may namamatay. Pero I'm sure after ng mini vacation na ito, this will never be the last. Babalik at babalik pa rin ako sa Ilocos. Hindi lang dahil magaganda ang tanawin at mga masasaya ang nabuo kong alaala dito. Ngunit dahil na rin, may pamilya akong laging uuwian dito. Kayo, may unique bang tradisyon at paniniwala sa inyong lugar patungkol sa paglilibing? I-comment mo na yan sa baba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like and subscribe. YouTuber talaga eh. Hanggang sa susunod na kwento, paalam!